Hello! Magandang magandang gabi sa inyong lahat. Magandang umaga o magandang araw. Ano man po ang oras niyo dyan. Sa lahat po ng mga manonood at sa lahat po ng mga subscriber ko, binabati ko po kayo ng magandang araw. Kumusta po kayo? Sana'y uh, nasa mabuti naman kayong kalagayan. Uh, meron lang akong tatalakayin o ikaklaro sa lahat ng mga nag-comment sa akin. At uh, maraming salamat pala sa lahat ng mga nag-comment uh, sa video ko, sa lahat ng mga nanood ng mga video ko. Maraming maraming salamat po. At uh, lahat po ng mga comment nyo ay aking uh, binabasa at nire-replyan sa abot ng aking makakaya. Kung sa yung iba man hindi ko ma-replyan, eh minsan kasi hindi pumapasok yung agad yung mga comment nyo sa mga vlog. So napakaraming uh, nag-comment doon sa mga kung magkano ba yung expenses dito sa Ireland. Uh, may pailan-ilan doon na talagang hindi ko na isama. So ating tatalakayin uli at ikaklaro ko. Pero bago ang lahat, shout out muna po tayo ng mabilis para kahit papaano masiyahan naman yung nagpapa-shoutout. So shout out pala kay Orlando Olarte, Chris B, bagong subscriber, uh, Alvin Arago, kababayan ko to, mangyan din, taga Mindoro, kumusta po? Uh, Leo McDermott, Karina Barduno, Suliban, Jolie, Jay Tabano, Eduardo Paladin from Sligo, Ireland. Sligo ba ang basa doon? Dito rin pala ka sa Ireland, sir. O, kumusta po? Siguro maganda dyan sa Sligo. Di ko palang gaano alam kung anong kanyan lugar. Iris Sal, taga Dublin siya. John Montenegro, bagong subscriber ko. Maraming salamat po sa panunood at sa pagsuporta. At uh, meron daw siyang pamangkin sa Northern Ireland. Butcher daw siya. At uh, ito nagpapa-shoutout ay taga Tagum City, Davao del Norte. At si Menchi Romero, taga Mindoro. Mangyan din ulit. Napakarami ng mga mangyan dito sa Ireland. At nagtatrabaho siya sa Cavan. So yan lugar na yan, hindi ko gaanong alam pa yan dahil bago lang ako dito. So Ariel Wensela from Bound, Boundary, Bantry, taga Cork naman. As ang trabaho ay pig farmer. Kumusta po kayo dyan? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. At uh, si Gio Adapon, Cesar Billotes, taga Royal Canal Dublin, sa civil worker. Pasyal daw ako doon. So hindi ko pa po alam yan. <laughs> Maraming salamat po. Uh, Christopher Dorion, Abu Dhabi. At uh, shout out sa mga taga Belfast. Yun po. Uh, kung sino man yung kwan. At saka si Sir uh, uh, Manny Kylo. Kumusta po? Sana uh, okay naman kayo dyan sa U S. At si Sir Joey Bondoc. Ayun. Uh, talakayin na natin yung uh, dapat talakayin. Alam nyo, meron lang akong isi-share. Uh, hindi po dapat nating i-compare yung ano ba yung buhay natin sa lugar na kung saan nasa city kayo at nasa probinsya. Kasi po dito sa sa kinakatayuan namin dito sa parte ng probinsya dito sa Monaghan ay uh, hindi po talaga parehas sa na-expect nyo na kung magkano ang bahay at electricity. Kasi meron talagang mahal, lalo na pag nasa city. Alam ko may nag-comment sa akin na ang bahay yata doon sa Dublin ay seven hundred. Siguro per, ano po ba yun? seven hundred uh, per month. So sa mga matatagal na, kung meron man po akong kulang o pagkakamali, paki-correct na lang, paki-message na lang sa akin. Hindi naman po tayo perfecto. So base lang po doon sa experience ko at mga binabayaran ko dito ay yun po, yun talaga ang uh, totoo. Meron pa nga nakalagay na scammer, ini-scammer pa raw yung mga kung magkano yung tax. Hindi po natin kailangan na mag uh, tago kung magkano yung tax. So actually, Meron pa rin ako nakausap na mas mababa pa sa binabayaran ng bahay. Kung, kung ako nagbabayad ako ng bahay, two hundred fifty euro per month, meron pa pong two hundred, mas mababa pa. So imagine po nyo, sa two hundred fifty na nakalagay dati, dun sa binlog ko, ay kayo ay nabababaan pa. Meron pa pong two hundred dito ang per month ang bahay. So depende na lang po uh, kung ilang tao ang nasa bahay. So yun paghahati-hatian. Kung lima po kami dito, so ang ganang sa akin ay two hundred fifty euro per month. So simulan natin. Bali ito ay base lang sa mga nakausap ko. So doon tayo sa mababang rate. Bali po yung nakausap ko, ulitin ko, ay fourteen euro per, per hour. fourteen euro per hour nila. Ang eight hours nila ay one hundred twelve. So kung may ballpen kayo, sulit na rin nyo, baka nagkakamali ako sa kwentahan. So yung one hundred twelve per day ay, uh, at makikita rin natin yan. Makikita ko dyan sa screen. Susulat na lang natin. So yan, kung nakikita nyo, one hundred twelve per day. So sa five days, ang kalalabasan ay five hundred sixty euro. Yun po yung per week nila. Per week. So yung five hundred sixty, itatimes natin sa four weeks, ang kalalabasan ay two thousand two hundred forty. Yun po yung per month niya. two thousand two hundred forty per month. Yun po yun. So sisimulan natin yung gastos sa bahay sa loob ng isang buwan. Yung expenses natin, hindi pala, sorry, hindi sa bahay. Yung isang buwan, isang buwan na sahod, ah, isang buwan na gastos. So simulan natin sa bahay. Uh, kung ang bahay ay two hundred fifty per month, yung bahay po natin, yan po ay uh, mayroong mababa. So ilagay natin sa two hundred fifty. two hundred fifty per month yung monthly ng bahay.
Tapos, yung kuryente, tulad ngayon, lumabas na yung bill namin sa kuryente. Sa maniwala kayo sa, may, sa hindi, uh, yung two hundred fifty-seven euro na two months ay paghahati-hatian po naming lima ng mga kasamahan ko. At uh, ang lumabas ay uh, fifty-one something. So gawin na lang natin fifty-two para hindi mahirap magkuhan. I-run off na natin sa fifty-two ang per month. fifty-two euro per month. Kasi po yung dumating na bill sa amin ay two hundred fifty-seven. Two months na po yon. So magugulat kayo, alam ko na napakaliit ng kuryente na binabayaran namin. Eh yun po talaga ang lumabas sa, sa hula eh, di ba? So, ayun, two hundred fifty sa bahay, twenty-six euro per, per month. Tapos, meron tayong cellphone load na twenty euro, unlimited na yon. Tapos, yung grocery naman ay uh, sa maliit ko kinuwenta, yun po ay one hundred twenty euro per month at sa per week naman ay thirty euro. So, depende na lang yon kung magkano yung, uh, ang bali po ang style dito, mag-grocery kami sa korporasyon kung ano yung dapat bilhin. Tapos saka namin i-divide yun sa lima. So may time na thirty at may time din naman pinakamataas ay forty to forty-five euro per week. So doon tayo, one hundred twenty euro per month. So kung may ballpen kayo dyan at nasusundan nyo ako, siguro naman malinaw na. So yung grocery, one hundred twenty per month po yan. Yun yung pinakamababang gastos sa korporasyon pag lima kayo magkakasama. Tandaan nyo po, lima. Depende yan po sa bahay o depende po yan kung ilang tao ang nasa bahay. Tapos, ipasok natin yung uh, tinatawag nga yung mga comment nila, hindi ko na isabi to, yung heater. Gas sa heater, yung ginagamit sa tubig pag nagliligo at yung heater sa bahay. Kailangan po natin ng gas. So sa gas naman, yung huling binayaran namin after three months, ang binayaran ko po ay one hundred twenty euro for three months.
So kung kukwentahin natin sa isang buwan, i-round ko na lang natin sa forty euro per month. Every three months po yan. Depende rin sa paggamit. Minsan po, umaabot ng three months or minsan dalawang buwan. So yan ay depende na rin sa paggamit kung malakas talaga. Ah, para dun sa mga nagtatanong nga pala kung ano ba yung heater na yon. So instead po na aircon yung ginagamit natin, ay heater naman po ang ginagamit dito sa Ireland kasi puro lamig po at uh, kailangan natin ng heater para hindi tayo lamigin. So yun po yung tinatawag na gas heater. Yun po. Siyempre, pag naglalaba, ginagamit din po yan yung tubig mainit sa pag nagwa-washing. So yun. Ibig sabihin, yung one twenty ay three months na po yun. So kwentahin natin sa per month, forty euro. Yung gas na sinasabi ninyo na heater. Yan po ay depende sa paggamit ha. Excuse. Tapos kung kayo ay may sasakyan, uh, mas mabuti kung may sasakyan. Siyempre gasolina yung kailangan. Pero kung nagtataksi tayo o nagbubus, ang bus po natin ay nagkakahalaga ng fifty-two euro per month. So weekly po ang bayad. Sa weekly naman, thirteen euro per week. So kinarkula natin, nagkakahalaga ng fifty-two euro per month. So nakakamagkano na ba tayo? Kasi yung bus po, pwedeng munang bayaran one week at may discount tayo doon. Kasi kung magbabayad ka araw-araw, malaki, mas makakalaki. Malaki ang babayaran. Kaya binabayaran po namin ng weekly para makatipid. May discount daw po yun. So, nagbubus. So, yun. Tapos, ang kahuli-hulihan, uh, yun na nga, pumapasok tayo sa tax. So, sa tax naman, uh, base dun sa natanungan ko, so, ikuha na lang natin sa eighty-four per week. Pinakamaliit po na tax yun sa ganitong sahod. Pinakamaliit na tax, eighty-four euro per week, at yun sa isang ling, sa isang buwan ay nagkakahalaga ng three hundred thirty-six yung tax natin. Yun po. Uh, yun po kasi depende sa sahod natin sa loob ng isang taon. The more na malaki, mas malaki ang uh, tax na babayaran. Yun, at uh, lumabas sa kwentahan ay eight hundred forty-four. So yun, uh, kaklaruhin ko lang, ano, uh, kung muna natirhan tayo ng uh, one thousand three hundred ninety-six, kasi babawasin natin yung mga expenses natin, bahay, na nagkakahalaga ng eight hundred forty-four, yun po ang natira. one thousand three hundred ninety-six, yun po na yung net pay natin after tax. Kasi sa payslip po, ang nakalagay lang naman na deduction doon sa payslip ay tax. Yung mga P R S I, yun po, lahat-lahat na yon, yung tinakasama sa tax po yun. Yun na po yung kalalabasan. Kung ano yung natira doon, yun po yung net natin. Yung take home, ika nga. Yun. At uh, tayo ang magbabawas doon sa net pay natin ng mga pambayad sa bahay, ilaw, grocery, at et cetera. So, yun po yung net pay natin. Yun po, sana malinaw po tayo doon dahil uh, yun nga, may nag-comment dahil yung net daw ay baka ang ibig ko sabihin ay gross. Yung gross po ay yun po yung uh, monthly natin na buong buo na sinatawag na, na sahod, pero babaw, wala pang tax pa po yun. Yun. So yung mga gastusin na yan, eh, depende na lang po sa paggamit nyo. Marami pa rin namang sumusobra para makapagpadala tayo sa ating pamilya. Siguro kung may nakalimutan man ako dito, paki-comment na lang. So, ang kinaklaro ko lang, kasi marami nag-comment na nga, yun nga yung gaya ng sinabi ko, eh, masyado silang nabababaan dun sa ibinibigay kong rate na expenses dito sa amin dito sa probinsya, sa Monaghan. So, yun po talaga ang uh, lumabas. So, kayo na lang po ang bahalang magkalkula dun sa mga tax na minsan may mataas at uh, hindi talaga pare-parehas. At sa mga gastusin pa ng iba, siyempre, minsan nagtataksi tayo, walang bus. Pagdating sa Weekend, tulad kami, every Saturday pumupunta kami ng town para mag-grocery. Minsan hindi kami sumasakay sa bus, nagtataksi kami, five euro po yun. Bawat isa papuntang town, papuntang Monaghan, doon kami kasi nag-grocery. Tapos kakain, siyempre ang walang kamatayang McDo, McDonald yun, uh, kumakain kami ng McDo. At uh, yun na, kaligayahan na natin na makakain kahit papaano sa isang linggo ng uh, masarap-sarap para sa ma- mapawi naman yung uh, hirap natin sa, sa loob ng isang linggo. Di pa po ba? Ayun, sa lahat po ng mga na uh, dito sa Ireland, ng mga siguro magaganda naman ang lugar niyo dyan, at maganda rin yung napasukan nyo, eh, hindi nyo itatanong yung napasukan ko, eh, medyo hindi pa ako kontento sa napasukan ko kasi sanay ako sa, para sa akin hindi kumpanya po yung uh, napasukan ko. Pero sa sahodan naman, kung ako po ay uh, heavy equipment mechanic, heavy equipment mechanic ay uh, okay naman. Kaso medyo talagang nakakapagod dahil uh, susulitin yung trabaho na pinasasahod sa'yo. Yun po. At uh, yun po. At bago ko tapusin, uh, sa mga nagtatrabaho dito sa Ireland na tulad kong uh, skilled worker na heavy equipment mechanic, uh, baka meron kayo diyang uh, hiring. Uh, hindi na ako mahihiya. Uh, naghahanap pa rin ako kasi marami akong uh, nakikitang hindi okay para sa akin dahil sa oras ng trabaho ko ay hindi okay. Masyado akong maagang gumigising pero late na magsimula ng trabaho. So isa yun sa mga ayaw ko. Kung mo, siyempre para sa pamilya, kailangan po natin magtiis. At uh, unang-una, maraming salamat kay Lord kasi mera. Dahil uh, kahit papaano ay uh, natutunugo, natutugunan yung mga pangangailangan ng ating pamilya. So yun po, maraming maraming salamat sa walang sawa niyong panonood, sa walang sawa niyong uh, pagtitiis. At sana'y magkita-kita pa ulit tayo sa susunod kong uh, mga video na i-upload. At uh, mag-iingat po kayo. Ayun po. At uh, muli po, hanggang sa muli, maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo. God bless po.